Alam nyo mga kapadyak, meron talagang mga pyesa ang ating bike na prone sa kalawang. Kagaya na lang nitong tornilyo at pati na rin itong kadena. So kahit sabihin natin na made of alloy yung iyong bike or made of carbon, meron talaga dyang part na bakal na prone sa pagkakaroon ng kalawang. So meron namang mga product sa market na pantanggal talaga ng kalawang. Ang tawag dun ay rust remover. Pero yung mga ganong produkto kasi mga kapadyak, medyo may kamahalan yun. So kung kagaya mo ako na medyo nagginigipit, um, di agad-agad natin yun mabibili. Kaya naman sa video ito, tuturuan ko kayo ng alternatibong paraan na siguradong safe at tipid. Welcome back mga kapadyak at welcome din sa mga bago nating viewers dyan. Nanonood po kayo ng Part-Time Cyclist kung saan makakapanood kayo ng mga bike-related contents. And gusto ko munang i-shoutout yung ilan sa ating mga kapadyak, si Jeffrey Lucas at ang Rodriguez family. Si Tito Maki, si Tita Auri, si Mara, Jen Jen, and Jolo. Thank you, parati silang nanonood sa ating channel and enjoy watching po. So ang una nating gagawin ay tatanggalin natin itong tornilyo at yung kadena na merong kalawang. Make sure guys na alisan nyo muna ng grasa yung kadena after ninyo tanggalin. After nun, ilalabas na natin ang bida sa videong ito, ang suka. Ibuhos lang natin ang suka sa maliit na planggana. Tapos dito natin ilalagay yung mga pyesang may kalawang. Make sure guys na nakasubmerge talaga yung mga pyesa sa suka. After a few minutes, mapapansin nyo na bumubula yung suka. So hayaan lang natin yan for around two to five hours.
Four hours later.
Pagkatapos nun, ililipat na natin yung mga pyesa papunta sa isa pang container na may lamang tubig.
And then sa stage na ito, dito na natin lilinisan yung pyesa gamit ang dishwashing soap at toothbrush. After natin sabunin, tutuyuin na natin ito gamit ang malinis na basahan. And ito na yung kinalabasan niya mga kapadyak. Obserbahan niyong mabuti. Yung ibang bolts mga kapadyak, two years na yan na kinakain ng kalawang. So mas kailangan pa nila ng mas matagal na exposure sa vinegar, pero kahit na ganun, uh, malaki pa rin yung pagkakaiba nito dun sa una nitong itsura. Ito naman ang aking kadena mga kapadyak. Kung nung una merong mga spots ng kalawang, ngayon ganito na. Malinis na malinis na both sides. Okay, so mga kapadyak, subukan nyo rin siya. Kita nyo naman na effective and unang-una, safe sa environment and safe din sa animals. Pero hindi ko siya magagaranti na one hundred percent effective kung yung ilalagay nyong metal ay higit na sa limang taon na kinakain ng kalawang. So kung naging helpful sa inyo ang video ito, please hit the like button and share nyo na rin sa inyong mga kaibigan. And of course, huwag nyong kakalimutang mag-subscribe. Okay, so ito po ang Part-Time Cyclist. Go for a ride and explore new paths. At kita-kits tayo sa susunod kong video.